Hoy mga besh! Ano ba talaga ang hanap natin sa lalaki? Mag-share tayo ng chika. Mga besh, mga kamarites ng bayan, at sa lahat ng naghahanap ng true love diyan, makinig kayo sa akin, Arlene Sanol, ang inyong lingkod para sa video natin ngayon. Alam nyo ba, ang hirap-hirap maghanap ng lalaking mamahalin, no? Minsan akala mo siya na, yun pala, isa lang siyang malaking sana all. Pero teka lang, bago tayo mag-emote diyan, may tanong ako sa inyo. Mga besh, alam nyo ba kung ano ang mga katangian ng lalaki na dapat mahalin? Tara, alamin natin. Kasi di ba, deserve natin yung hindi lang pogi, kundi yung may laman, yung hindi tayo paiyakin sa huli, kundi yung kasama nating tatawa at haharap sa mga hamon ng buhay. Madalas kasi, nadadala tayo sa porma, sa apps o sa matatamis na salita. Pero mga besh, ang tunay na pag-ibig, hindi lang yan pang Instagram post, pang TikTok dance, o pang my day. Ang tunay na pag-ibig, yan yung investment, yung tipong pangmatagalan, yung hindi ka lolokohin, yung aalagaan ka pati yung puso mo. Kaya naman sa video na to, isa-isahin natin yung mga katangian na dapat nating i-check sa ating checklist bago natin ibigay ang matamis nating o bago tayo magpabudol sa mga pa-fall dyan. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga notes, mga ateng, mga kuya. Kung type nyo rin to, why not, diba? Dahil after this video, mas magiging matalino na tayong pumili ng tamang partner. Hindi na tayo basta-basta maluloka sa mga lalaking pangsamantala lang, dapat yung panghabambuhay. So ano pa ang hinihintay natin? Let's get ready to rumble. Este, to learn pala. Simulan na natin ang ating unkabable na talakayan tungkol sa mga katangian ng lalaking karapat-dapat mahalin. Pak, Ganern. Unang-una sa listahan ang lalaking mapagmahal pa sa hotdog ni Mama. Mga besh, una sa listahan, dapat mapagmahal. Hindi lang sa'yo, kundi pati sa pamilya mo, sa aso mo, pati na sa kapitbahay niyong chismosa. Dapat todo-todong pagmamahal. Ganern. Hindi pasanin, kundi ka partner. Ang lalaking responsible, yes please. Ay naku, dapat responsible, mga sis. Yung may sariling diskarte sa buhay, hindi yung ikaw pa ang bubuhay. Yung handang humarap sa bills, hindi sa chicks. Charot! Pangatlo, respeto is the key. Bawal ang bastos. Dapat laging class. Importante to, mga vaklush, yung lalaking marunong rumespeto sa'yo bilang ikaw sa opinion mo at sa nararamdaman mo. Hindi yung mambabastos, dapat gentleman, hindi gentle dog. Pang-apat, ayaw natin ng boring, dapat may sense of humor para laging good vibes. Mga besh, ang buhay ay di dapat laging seryoso. Kailangan natin ng lalaking kayang magpatawa, yung kasama mo sa kalokohan, yung masarap kakwentuhan hanggang umaga, ang tawa, yan ang pinaka the best.
Panlima, walang plastikan. Ang lalaking tapat, yan ang tunay na pogi points. At ang pinaka-importante sa lahat, mga kamarites, ang pagiging tapat. Yung loyal, yung walang tinatago, yung isa lang ang kachat. Kasi ang trust, pag nasira, goodbye Philippines. Outro, oh, ayan na ang sikreto, mga besh. Hanapin ang jowang deserve mo. Ayan na, mga besh, ang limang unkabogable at hindi pwedeng tawaran ng mga katangian ng lalaking dapat nating mahalin at syempre dapat din nating ibigay yan sa kanila, no? Hindi pwedeng one-way street lang ang pag-ibig, dapat two-way, parang EDSA pero yung hindi traffic. Charot! Tandaan nyo, ang pagpili ng partner ay parang pagpili ng isusuot na damit, dapat yung komportable ka, yung nagpapasaya sa'yo, at yung bagay na bagay sa'yo. Huwag tayong mag-settle for less, dahil lahat tayo ay parang mga reyna at hari sa ating sariling buhay. Alam kong hindi madali ang maghanap, minsan mapapagod ka, minsan masasaktan, pero wag na wag kang susuko. Somewhere out there, may isang tao diyan na para talaga sa'yo, yung may kumpletong checklist ng mga napag-usapan natin. At habang wala pa siya, i-enjoy mo muna ang buhay mo, mahalin mo ang sarili mo, at ihanda mo yung puso mo para sa abangan mong arriba. Kaya mga besh, hanapin natin ang mga lalaking may ganitong mga katangian. Tandaan, deserve natin ang the best. Hanggang sa muli. Huwag niyong kalimutang i-like itong video, i-share sa mga kaibigan ninyong naghahanap din ng tunay na pag-ibig. At syempre, mag-subscribe sa aking channel para sa marami pang chika at aral sa buhay. This is your besh, Arlene Sanol. Nagpapaalala sa inyo na pumili ng matalino at magmahal ng buong buo. Wah mwah, chup chup! Babush, mga unkabogable!